Umpisa na natin ang part 1.2 ng ating Work From Home Philippine Loop Edition. So ang second stop natin ay ang Malolos, Bulacan. Yun sana ang ating plano na first stop, pero sobrang tagal ng ating paglalakbay <laughs> kaya ginawa ko na lang na 7-Eleven. <laughs> Naghanap ako ng pinakamalapit na 7-Eleven para makapagpahinga at matigil din yung recording dahil sobrang haba na. At ayan, tinatahak lang natin ang Quinto Senior Street sa lungsod ng Maynila. No parking. Grabe no, paano kaya pag may sunog, tas ang daming sasakyan na nakaparada? Ulo. Hindi na natin problema yan, problema na ng gobyerno yan. At ng mga tao. Ito, nilalakad lang natin. Grabe, wala nang malalakaran ng mga tao. Sige, no parking, pero may nagpark. Hey. Hindi naman po extension ng inyong bahay ang kalsada, kaya huwag niyo pong angkinin yan. Parang awa niyo na. Para sa mga tao po yan na naglalakad. Okay, dire-diretso lang tayo dito sa Quinto Street, Quinto Senior Street. Dito tayo dito. Dito. Sobriedad Street. Okay, balik-balik. Ah, kaya po, balik-balik. So, feeling ko didiretso natin itong Sobriedad. Okay. Naku, nagpunta na tayo sa park. Dito pala tayo. Instruction Street. Ano wala na tayo sa ano? Sa Google Map ah. Wala tayo sa truck. Dito pala tayo. Matimias Street. No parking. Maceda. Ito mas maluwag na yung kalsada. Diba? Ang daming ganito. Tapos lalagyan pa ng trapal. Na para bang kanila yung kalsada. Okay, next. Dire-diretso lang tayo. Maceda Street. Okay. Dangwa. Makakarating pala tayo ng Dangwa. Panahon ba ito ng election? Quezon Avenue. Ah, pag kumanan ka, Quezon Avenue. Okay. Dire-diretso lang tayo. Bali, ang ating second stop ay Malolos, Bulacan. Aabutin tayo ng 8 hours kung ating lalakarin talaga ito ng totoo. Ganun katagal. Kaya kung balak niyo pumunta ng Malolos, Bulacan, eh, sumakay na lang talaga kayo. <laughs> Mas mabilis pa. Hindi pa kayo mapapagod. Okay, nandito pa rin tayo sa Maceda Street. Mahaba-haba pala to. Dr. Dayan Nieto. Election ba to? Ay, Solid North, Cong TV. Wow, Edward Maceda. Na para bang siya bumastos. Okay, Maceda Street pa rin tayo. Nakakamiss kumain ng Andok's. Ay, sobrang haba ng ating tinatahak. Wow, grabe tinadtad to. Sabihin niyo sa akin, hindi niya babawiin yan pag nakaupo na siya. Hindi niya babawiin yung ginastos niya dyan. Bawiin niya yan, boy. Nandito pa rin tayo sa Maceda Street. Sobrang haba. Pinangalan pala to sa politiko. Oh, fried chicken. Puwersa Studio, Sayaw Bagets, Iwas Gadget. Oh, pretty good. Dito pa rin tayo sa lungsod ng Maynila. Nakikita ko dito eh may pamilyar na train station, Blumentritt. Dito rin yung SM City San Lazaro. Isang beses lang ata ako nakapunta dyan. Ugbo. Ah, sayang hindi natin madadaanan yung Ugbo. National Shrine of Our Lady? <laughs> National Shrine of Our Lady of Lourdes. Okay, dire-diretso lang tayo. Ito ay tawag sa kalsada na to ay R8. Aurora Boulevard. Okay, nasa Aurora Boulevard na pala tayo. Diretso lang tayo. Okay, diretso lang. Dire-diretso lang pala. Manila North Cemetery, Arpapa. Okay. Nandito pa rin po tayo sa kahabaan ng Aurora Boulevard. Oh, naliligaw pa ako. <clears throat> Mga tricycle driver. Sila yung dating hari ng kalsada. Ngayon, eh, e-bike na po. E-bike na ang hari ng kalsada. Ito lang ang lisensya, pwede ka magmaneho. Ay, dire-diretso lang. Nasa R9 na tayo. Rizal Avenue. Wala pa namang kakaiba. Bukod sa mga pasaway na nagpa-park sa sidewalk, yun lang naman yung kalimitang nakikita nating kakaiba talaga. Jollibee, Mercury, Wash me. Oh, may sago pa pala. Dali. Brown Derby. Welcome to Barangay 202 Zone 18 District 2. Smile Plus Dental Care Center. Abukay Mar. Hermosa. Tondo na ba to? Wow. Feeling ko nasa Tondo na tayo eh. Hermosa. Oh, mali ako. Okay, dire-diretso lang tayo. Bagay nyo naman mag-chat. Mamaya pa yung trabaho ko. Mega Crunch. RR Zing. Ito lang, nakakita tayo sa ano, NLEX. Di po tayo mag-NLEX. Ayan. So, paglagpas natin ng Hermosa Street. Tama ba? Juan Luna Street na. Kanan tayo sa Juan Luna Street. Di ba uso helmet sa inyo, boy? Di ba? Eh, magiging tisig naman yung utak mo pag bumangga ka eh. Tapos sumalpok yung ulo mo. Uy, nanay. Grabe yung pagod niya. Okay, next. Dire-diretso lang tayo sa ating goal. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating paglalakbay para malibot natin ang bansang Pilipinas na hindi naman talaga mahirap pero ninanakawan lang kasi talaga ng mga buhaya. Kung sino pa yung mga may pinakamataas na pinag-aralan or may mga pinag-aralan, ay sila pa yung mga subok na pagdating sa larangan ng korupsyon. Banco, subsidiary of BPI Caloocan. Oh, nasa Caloocan na tayo. Guys, nasa Caloocan na tayo. Pure Gold may Pao, Caloocan. Okay. Okay, so nasa Caloocan na tayo ngayon. Natahak lang natin ang A. Mabini Street. Ang hari ng kalsada, Somero. Kung may sumakses, may Somero. Okay, Dental Clinic, A. Mabini Street. Again, ang first stop sana natin is Malolos, Bulacan, pero napagod tayo at nakakita tayo ng 7-Eleven sa daan. Doon tayo nagpahinga. Kaya yun yung naging first stop natin. Ang second stop natin ay Malolos, Bulacan. Tingnan natin kung makukuha natin ngayon sa part 1.2 ng ating Philippine Loop Walk from Home Edition. Ano to? Mayor Along Malapitan. Kala mo talaga siya yung nagpagawa, nagpaayos, pera niya yung ginamit. Lalagyan mo ng pangalan mo. Kalimitan sa ating mga politiko, eh talagang kapal na mukha lang talaga yung inaambag. Di ba? Bakit mo lalagyan ng pangalan mo? Hindi naman sa'yo yan. Hindi naman ikaw yung gumastos niyan. Napasahod ka pa nga ng mga tao eh. Uy, lumagpas tayo. Okay, nandito pa rin tayo sa A. Mabini Street. Tinatahak pa rin natin tong mahabang kalsada na to. Sa lungsod ng Caloocan. Si Goku. <laughs> Si Goku, nag-ano na lang. Nag-tricycle driver na lang. Huwag nyo na iboto to sa susunod. Napaka-epal. Pangalan niya halos lahat nasa kalsada. Sa mga taga-Caloocan, galingan niyo bumoto next time. Marami tayong naririnig na di maganda kay Mayor Malapitan. Kaya galingan niyo na lang sa susunod. So, nandito pa rin po tayo sa kalsada ng A. Mabini Street sa lungsod ng Caloocan. Okay, sobrang haba ng kalsada na to. CBS. Yan, makikita naman natin yung estado ng kalsada dito sa A. Mabini Street sa lungsod ng Caloocan. Maayos naman. Mukhang wala pa namang binubungkal, wala pang ginagawang proyekto. Siguro dahil election pa. Yan, makikita natin. Kumanong, wala ka na nga sa tamang linya, wala ka pang helmet. Bahala ka, magiging longganisa ka dyan. Ikaw din. Oh, di kayo mag-helmet, ha? Di ba uso helmet? Okay, dire-diretso lang tayo. Haba-haba pa to. Dadaanan natin SM Center sa Kandaan. Yung mga motoristang hindi nag-helmet at yung epal yung mayor dyan na binabalandra ang pangalan kahit saan na para bang siya yung gumastos para mapagawa. Diba? No, huwag kayong epal. Okay, dire-diretso lang. Anong biyahe ito? It's alright. Sangandaan, Divisoria. Okay. Wow, grabe. Sabihin niyo sa akin ha, hindi nila babawiin itong nagastos nila pag nakaupo na sila. Di kasi dapat mag-umpisa talaga sa mga tao yung pagbabago eh, kung gusto natin ng pagbabago. Dapat di nyo binoboto itong mga to. Okay, dire-diretso lang. Dadaanan natin yung SM Center Sangandaan. Okay, sa SM na tayo. Nasa kalsada na tayo ng Marcelo H. Del Pilar. Sobrang tao talaga dito sa Maynila. Ang dami. Daming tao. Uy, may binubungkal. May binubungkal. This is where your taxes go. Okay. Ano kaya yun? Binungkal. Tapos walang mga harang. Yan, dito pala makikita na po natin ang mukha ng korupsyon. Kahit sa Google Map pa lang po ay makikita na natin Ang epekto ng korupsyon sa ating bansa. Tingin ko maganda pa naman yung kalsada eh. Maayos pa naman yung estado ng kalsada. Unless kailangan ayusin. Pero parang maayos pa naman yung quality ng kalsada dito. Bakit binubungkal na sa unahan? Kaya dito pa rin tayo sa kahabaan ng Marcelo H. Del Pilar sa lungsod ng Caloocan. Ang sunod nating madadaanan ay Robinson's Town Mall, Malabon. Okay, Malabon. So ang kasunod po pala ng Caloocan ay Malabon. Yan. Ang biyahe, Sangandaan, Divisoria. Okay. Yun po yung ruta ng jeep na tumatahak dito sa kalsada na to. Manggagaling ng Divisoria at pupunta sa Sangandaan. Ano bang meron sa Sangandaan? Dire-diretso lang po tayo. So far, no, parang isa pa lang yung nakita natin na <laughs> maanumalyang pagbubungkal ng kalsada. <laughs> Wala pa namang kakaibang nakikita talaga. Bukod sa mga pasaway na motorista. Eh, yun pa lang naman. Dahil siguro busy pa sila sa eleksyon or sa pangangampanya, kaya wala munang pagbubungkal na nagaganap. Walang malawakang pagbubungkal na nagaganap. Okay. At ito, nakarating na po tayo ng Robinson's Town Mall, Malabon. So, nakapasok na siguro tayo sa lungsod ng Malabon. Malabon City. Sino bang mayor ng Malabon? Dire-diretso lang po tayo. Bali, lalagpasan natin yung Tulyahan. Cap Ambet Bautista. Eh, para bang kayo talaga yung nagpapintura dyan. Para bang pera nyo yan, ano? Sandigan, Sandalan, Barangay Tinajeros, Republic of the Philippines, House of Representatives, Quezon City, Metro Manila, Department of Health. Daming nakalagay. Di ba pwedeng for the people? Ganun na lang. For the people of the Philippines, mga ganon. Kailangan talaga ilagay pa yung mga ganyang pangalan ninyo. Tinatahak pa rin natin ang Marcelo H. Del Pilar. Ito, entrapment ba ito? Enforcement. Okay. So ito na yung Tullahan River. Alam ko, umaapaw ito pag may bagyo eh. Oo, mukhang walang anomalya sa paggamit ng mga bakal dito. Ah. Oh. Okay. Hindi naman natin masabi. Saan na tayo? Okay, Marcelo H. Del Pilar pa rin. Ano ang sunod natin? Napakahaba pala nitong Marcelo H. Del Pilar. So, nasa Panghulo Road na po tayo. Pagkagaling sa Marcelo H. Del Pilar, ay kakaliwa tayo dito sa Panghulo Road. And bali, looban po ito. Oh, ano to? City of Malabon, Commission on Audit, San Lorenzo Ruiz General Hospital. Target date of completion. So, date started March 10, 2022. Ito po ay galing sa Commission on Audit. Construction of San Lorenzo Ruiz General Hospital, 6-story main building phase 2. Cost 365,248,333.38. So, ang galing po ay sa National Government Assistance, EM Cuerpo. Ang completion date ay March 9, 2024. Ito po ay kuha noong February 2024. Okay, nandito pa rin po tayo sa Panghulo Road. More than 1 year na po ang completion date target ng 6-story building na yon, General Hospital. Eh, paki-comment naman po sa comment section kung tapos na and operational na po ba ang hospital. Kasi marami pong matutulungan yung mga yan, lalo na po yung mga kababayan natin medyo nasa laylayan. Laking tulong po yan sa mga taong nangangailangan ng atensyong medikal. At syempre, pera ng taong bayan yan. Nasa Panghulo Road pa rin po tayo. Medyo mahaba-haba to, no? So, dire-diretso lang tayo sa Panghulo Road. Okay? Meron ditong intersection. Dire-diretso lang tayo. Magiging Flamenco Street. Okay? Pag diniretso nyo yung Panghulo, may intersection doon. Tapos, magiging Flamenco Street na siya. Okay? Medyo mahaba-haba rin tong Flamenco. Mapapansin natin no, na napaka-develop naman talaga din ng mga lungsod sa Maynila. Pero nakakapagtaka eh, alam mo na, hindi tayo umuunlad.
Maayos naman yung kalsada, di ba? Mukhang ginagastosan naman. Ngayon, nandito pa rin po tayo sa Flamenco Street. Dire-diretso lang po tayo. Google Map. Kaya, so pag dinire-diretso nyo po yung Flamenco Street, ay magiging JP Rizal. Ayan, so Flamenco Street pa rin po tayo. Natin. Maliligaw tayo. Okay. Uy, nasa lungsod na pala tayo ng Valenzuela. So, yung Flamenco Street, magiging JP Rizal Street. Dire-diretso lang po tayo. Madadaanan natin ang Pure Gold Obando. Obando, Bulacan. Okay. Dire-diretso lang po yan. Dito na po tayo sa Obando, Bulacan. Obando, Bulacan. Di ba ang weird? Parang ilang kilometro lang yung diferensya. Kumbaga ilang metro lang. Di ba ang weird? Parang ilang metro lang yung diferensya ng Bulacan, Obando, Bulacan at lungsod ng Valenzuela. Eh, yung mga taga Bulacan, eh, iba na yung sahod compare sa <laughs> mga taga Maynila. Pero yung mga gastos, eh, ganun din naman. Parehas na mataas. Pero yun nga, dire-diretso lang natin to. Sa Obando, Bulacan na po tayo. Mahal na Birhen ng Salambao. Ah, okay, na ano ko na. Nararamdaman ko na yung probinsya. Nararamdaman ko na yung probinsya vibes dito sa ano, Bulacan. Nasa Obando, Bulacan na nga talaga tayo. Nakapasok na tayo sa Bulacan. At titignan po natin kung may makikita po tayong mga baha at makikita natin sila Bryce Hernandez o Henry Alcantara <laughs> dito sa Bulacan. Dahil sila yung pinakasikat na persona dito sa ano, lalawigan na to. Mayor Edwin Santos, na para bang pera mo yan. Okay. Sa Obando, Bulacan na po tayo. Paliwas Road na. Nasa Paliwas Road na po tayo. Yan, sige, tandaanan. Paano kaya kung nagsunog dito? Okay. Hindi na makadaan. Sobrang daming sasakyan. Salamat po. Nasaan na tayo? Bale, update lang, eh, nandito na po tayo sa lalawigan ng Bulacan. Particularly dito sa Baliwag, Bulacan. Bale, ang ating second stop ay Malolos, Bulacan. Maghahanap po tayo ng baha. Hahanapin natin si Bryce Hernandez at Henry Alcantara. Okay, malapit na po tayo. Malapit na po tayo sa ating second stop. Okay, tara. Diretso lang po, Paliwas Road. Grabe no, ang kakadesign sa ating mga kalsada eh, parang hindi pinag-isipan. Kasi wala talagang madadaanan yung mga tao dito. Walang sidewalk. Baga rekta na. Parte na ng kalsada yung sidewalk. Hindi na siya walkable para sa akin. Hindi siya safe para sa akin dahil wala nang space para sa mga naglalakad sa kalsada. Ayan, katulad ni ate, di ba? Pag lumagpas na siya ng konti, parte na siya ng kalsada, maaaring masagasaan siya dito, maaaring mabangga siya. Kasi walang specific na lugar. Walang designated na lugar para sa mga pedestrian. So yan, biglang nawawala yung mga tao dito sa Bulacan. Akala ko pondo lang yung nawawala. Hindi na makakadaan ng maayos eh, kasi parte ka na ng kalsada eh. Walang sidewalk. Kumbaga bahala na kayo dyan. Masyadong sinagad yung mga bahay dito or mga establishments dito. Halos wala nang madaanan yung mga tao. Ito at least nahiya sila dito, mayroon pa konti. Oh. Para sa akin lang ah, as siyempre naglalakad ako <laughs> papuntang Malolos, Bulacan, eh para sa akin, hindi na-manage ng maayos ng planning or ng city government or ng gobyerno ng ating bansa ang kalsada ng Pilipinas, lalo na sa parteng to ng Bulacan. Wala eh, wala ka nang madadaanan na para sa tao eh. Wala kang daanan para sa mga tao kaya tingnan mo itong batang to. Diba? Halos parte na siya ng nasa kalsada na siya eh. Parte na siya ng kalsada eh, yung kinakatayuan niya.
So, mas mataas yung chance na maaaring mabangga siya, mabundol, huwag naman sana, dahil sa kawalan ng sidewalk. Yun lang naman ang aking opinion lang naman yun. Kung yun yung napapansin nyo rin, eh di parehas tayo ng opinion. Okay, nasa Paliwas pa rin po tayo. Yan, nakakita na po ako ng kulay green. Nakakita na po ako ng kulay green. Medyo malayo na po tayo sa kabihasnan. Central Luzon na po tayo. Napakahaba pala ng kalsada na yan. So dito, may mga ginagawa pa rin pala mga bahay. Oh, may ganito palang daanan dito. Sa Bulacan. Ito po. Bumabaha kaya to kapag malakas yung ulan. Feeling ko lumalagpas na to eh, kasi dito pa lang wala pang ulan, mataas na eh. Diba? Hindi siya safe para sa mga siklista, mga taong naglalakad. Kasi wala talagang designated na lugar para sa kanila. Mas mataas yung chance na maaaring maaksidente sila. Bulacan. Shout out Bulacan. Ano po tayo? Obando. Ah, Obando pala yun, hindi pala Baliwag, sorry. Obando Stadium. Saan po yung Obando Stadium dito? Okay, dire-diretso lang po tayo. Dito pa rin po tayo sa Obando, Bulacan. Oh, Daniel Fernando, my friend. Tingnan natin kung may mga epal. Daniel Fernando. Diba, dapat alisin ng mga politiko yung pangalan nila sa ganito eh. Hindi nyo naman pera yan eh. Bakit papangalanan nyo yan? Kahit proyekto nyo yan, hindi nyo rin naman pera yan eh. Proyekto nyo yan para sa mga tao, sa mga nasasakupan nyo. Hindi para lagyan nyo ng pangalan nyo. Okay, nandito pa rin po tayo sa Obando, Bulacan. Dito tayo sa Tawiran Bridge. Hiya pa yun, hindi pa ginawang Daniel S. Fernando Bridge. Nastak na tayo. Okay. Napakahaba pa rin itong Paliwas Road. So, andito na po tayo sa NJV Fishport, Bagong Bayan Street. Okay, paglagpas natin ng Paliwas Road, eh, magiging Bagong Bayan Bridge na po siya. At ito po ang view. Napakaganda po. Parang magandang gawin tong parang fish market, ganun, no? Fishport nga siya, pero parang hindi naman siya ganun ka-develop. Anong purpose nito? Okay, dire-diretso lang po tayo. Oh, ano yan? Anong arko to? Tuloy po kayo. Bayan ng Bulacan. Sagisag, Pamahalaang Bayan. Bulacan, Bulacan. Ah, nasa Bulacan na tayo. Nasa Bulacan, Bulacan na po tayo. Talagang babahain sila dito, eh, no? Parang kahit anong flood control project dito, babahain talaga eh. Tara, dire-diretso lang po tayo sa Bagong Bayan Street, sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Pero so far, maganda pa po yung quality ng kalsada dito. Ang dami lang din bakanteng lote sa gilid. Kaya siguro, ano na rin, sa environmental. Okay, so dire-diretso lang po itong Barangay Taliptip. Madadaanan po natin ang Barangay Taliptip. Taliptip Barangay Hall, Bulacan, Bulacan. Ito, ata yan. Taliptip BHS. May BHS pa pala. <laughs> Okay, dire-diretso lang po tayo. Barangay Perez, Bulacan. Bagong Bayan Street pa rin po ito. Isang napakahabang kalsada po ito na dadaan sa bayan ng Obando at Bulacan, Bulacan. Kaya hindi na po tayo makaklik. Yan, ganito pa rin po siyang kaliit. Kalsada. Ganun pa rin, same issue pa rin na napapansin natin, walang sidewalk or walang designated na daanan para sa mga pedestrian. So ayun nga, kung maglalakad yung mga tao, ay nasa kalsada na rin sila. Either magkakos ng traffic or accident. Okay, dito na po tayo. Dire-diretso na lang po yan dahil medyo mahaba pa. Ito, Bagong Bayan Street pa rin po ito. Napakahabang kalsada. Yan. Mukhang ito na yung city proper. Ay, hindi naman city proper. Parang downtown ng bayan ng Bulacan, Bulacan. Yan kasi may mga Pure Gold. Mukhang ito na yung pinaka-downtown nila sa Bulacan, Bulacan. Pinaka-sentro, kumbaga. So pagdating natin dito ay kakaliwa tayo. Okay, ito po ang itsura ng Bulacan. So far, wala pa po tayo nakikitang baha. Hindi pa rin po natin nakikita si Henry Alcantara at Bryce Hernandez.
Andok's Manok. Bagong Bulacan. Sama-sama, Mayor Vergel Meneses. Oh. Basketball player ba to si Meneses? Parang basketball player to ah. Epal din. Camino Real. Bali, tinatahak na po natin ang Camino Real sa sentro ng Bulacan, Bulacan. Okay. Uy! After po ng Bulacan, ay langit na. Pagdating dito, ay kakanan tayo sa... Ako, parang pinakalooban na talaga to. Ito po yung dadaanan ninyo if maisipan nyo maglakad galing Makati papuntang Malolos, Bulacan. Bali, ito po ang ating first stop sa ating Walk From Home Philippine Loop Edition po. Kung ano-ano na yung title ng ating <laughs> ganap ngayon, no? Bahala na lang kayo mag-intindi. Basta ang purpose ko dito is lalakarin natin ang buong Pilipinas nang hindi tayo umaalis ng bahay. Okay, nandito na po tayo sa Arterial Road. Napakahabang kalsada rin. Balubad, balubad. Napakapayapa ng mga tao dito. Wala pa po tayo nakikita nag-aaway. <laughs> Bukod sa mga taong di nag-helmet, eh, yun lang naman po ang ating reklamo. Sana may sidewalk. Sana mayroong kahit konting space para sa mga naglalakad, mga pedestrian natin. Siguro dapat ganito yan eh. Ganito yung space niyan eh, para sa sidewalk. Pero dahil kalimitan sa atin eh, ini-extend natin hanggang kalsada yung ating mga properties. Which is not good kasi maraming naapektuhan sa ating mga ginagawa. Okay, dire-diretso lang po tayo, Arterial Road. At okay, sa ating kanan may Alpha Mart, Barangay San Francisco na po tayo. Okay, pag narating na natin ang dulo ng Arterial Road, eh, sumobra po tayo. <laughs> Wait lang, dito tayo sa, kakaliwa tayo dito. Ito yung Arterial Road. Pag diniretso mo yan, eh, magiging Arterial Road pa rin pala. Nandito tayo sa Arterial Road. So, pagdating dito sa intersection na to, kung may makikita niyo itong San Francisco Javier, kakaliwa tayo dito. Okay. Kakaliwa tayo dito. At bigla tayong papasok dito sa looban. Ito, Sitio Pulong Dulo. Oh, parang dulo-dulo talaga to. Okay. Sitio Pulong Dulo. Ito yung kalsadang tatahakin. Yan. So, isang mahabang kalsada po siya. Ang lalabasan po natin eh, main road na po ata, no? Paglabas natin dito sa Pulong Dulo. Actually, Camia Street na siya ngayon. Ang labas po natin eh, kakaliwa po tayo dito. Ayan. Pwede naman tayo dun, no? Dito, ayan. Bale, ito na po yung main road. So, galing po tayo dito sa Camia Street. Ayan, Camia Street po tayo. Kakaliwa po tayo dito sa, ayun, MacArthur Highway. Ayan, MacArthur Highway na po tayo. Dire-diretso lang po siguro to. Hanggang makarating tayo sa ating second stop na Malolos, Bulacan. Uy, ito na po pala ay Kalumpit. Tama ba? Nasa Kalumpit, Bulacan na po ba tayo? Ah, Malolos. Malolos na. Ford Malolos. Hindi ka mawiwin. Malolos ka. Okay. Mararating na po natin ito. Dito po tayo pupunta. Malolos. Sa downtown Malolos. <laughs> City proper. Hindi siya city eh. So, tawag na lang natin sentro. Sentro ng Malolos, Bulacan. Ayan, tinatahak po natin ang MacArthur Highway. Ito po ang MacArthur Highway. Ayan, dire-diretso lang po tayo. Dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila. Ayan, may 7-Eleven na naman pero hindi <laughs> naman tayo magpapahinga dyan. Doon tayo sa goal natin for today, ang Malolos, Bulacan. Tinatahak pa rin po natin ang Manila Road, MacArthur Highway. Ayan, ganito po ang itsura.
Ang dadaanan ninyo if kayo po ay bumabiyahe or maglalakad papuntang Malolos, Bulacan. Mararating din po natin ang Robinson's Place, Malolos. Ayan, madadaanan nyo po yan. Ayan, marami pong establishments dito sa Malolos, Bulacan. Madadaanan ninyo. Halos kompleto po ata dito. May mga kainan, may hospital, Malolos City proper, City proper, Malolos City proper. So, city pa lang Malolos. Okay, dire-diretso lang po tayo. Again, kapag may nakita po tayong tao sa pedestrian lane na tatawid, eh, sila po yung nasa right of way. Padaanin po natin sila dahil sila po ang may karapatan kaysa sa ating mga motorista. Yun lang po. Shout out sa iyo, jeepney driver na to. Galingan mo sa susunod. Okay, dire-diretso lang po tayo. At mararating na po natin ang... So ito po, dito sa ating kanan ay ang Malolos Bulacan Provincial Capital. Ito po. Yan, mapapansin naman natin na develop din talaga ang Bulacan. Pure Gold, Malolos Digital Amphitheater. Okay. At finally, narating na po natin ang bayan ng Malolos. Ito po ang ating second stop. Nandito po tayo ngayon sa Malolos City Hall. Ito po ang ating second stop. Okay? Salamat kung nakarating ka sa dulo ng video na to. Eh, <laughs> I'm sure kapagod ka, kakalakad. <laughs> At abangan ninyo ang part 2 para sa ating third stop. I think dadaanan natin ang Zambales, Subic Zambales. Pupunta tayo ng Subic Zambales. Okay? Kasi nandito na tayo sa Bulacan eh. So dadaan natin Calumpit, San Fernando, tapos kakaliwa tayo dito, Lubao, pababa. Yan dito. Balanga, Bataan, Mariveles. Dadaanan natin yan. Abangan nyo sa susunod na part ng ating Philippine Loop Walk From Home Edition. Paiba-iba yung title pero bahala na kayo. <laughs> Bye!